What's up mga pare ko eh? Share ko lang to nabili kong disc brake. Ayan. Ito maliit lang ito na bagay pero malaking tulong. So dito ko sa inyo. Let's go, pupunta ako Cavite ngayon. Ang hirap kasi ng setup ako, bali ano kasi ito? <clears throat> Tawag dito, neck mount. Sa liig ko lang siya nakasaklit, no? Bali, pakita ko sa inyo kung ano position niya dyan, no? Ganyan. So, I hope na malakas yung ating boses kasi itong setup na to is wala tong kasamang mic. Wala siyang kasamang mic. So, nilagyan ko lang siya ng proof case, no? Yung parang shock proof na para mababawasan yung wind noise. Para hindi ganun kaingay, no? Kasi nasa harap siya at wala tayong setup na mic. So, lalakasan ko na lang sa pag-edit. I-boost ko na lang yung volume para marinig nyo. So, long time no see mga pare ko eh. Long time no see. Tagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, no? Kasi wala tayong gala. Busy tayo sa trabaho. Busy din ako sa patawid-tawid, no? Papuntang Silang at saka papuntang Las Piñas. Pero hindi na ako nabablog kasi ganun lang din naman kasi wala namang activity, no? So, ayun. Pupunta ako ngayon. 3 days ako doon. So, gagawa ko ng playlist nito pare ko, no? Para sa ito ay papamagatan kong so yan Silang adventure, no? Kasi activity natin doon is mag-ilog, no? Yun, adventure talaga yun mga pare ko. Ilog, off-road kasi yung daan doon eh. Kaya adventure din yung daan doon. So, ayun lang. So, may mga dala akong mga konting equipments, no? Para sa tulad ng lutuan, no? Kalan, yung foldable na kalan at saka isang butane para kahit pa paano pwede tayo mag-init ng tubig, no? At may dala na din akong noodles, no? Yung instant ramen na pakuluan na lang para instant na lang, no? At saka kape, no? So ito mga pare ko, no? Share ko lang, ito nabili kong disc brake, no? Ito pare ko is kung tutusin, maliit lang siya na bagay, no? Kasi ano lang din naman itong disc brake, no? Disc brake lang kasi ano lang siya, sobrang liit lang niya. Nabili ko lang siya ng 50 to 60, no? I think mga 55, 50, basta 50 to 60 yung range niya.
Kasi free shipping yon. So nakalibre tayo sa shipping, kaya fix yung nabayad kung magkano yung price niya. Yun na din yung na-avail natin, no? So 55 yata I think. Kung na-remember ko. Kasi nag-canvas ako yun yung pinakamura eh. Merong 65, merong 70. So doon lang ako sa pinakamura, no? Alam niyo bakit pare ko? Kasi share ko lang sa inyo. Ay, maingay yung jeep natin. Jeep ni dito. Ayan, share ko lang sa inyo, no? Kung familiar kayo mga pare ko sa mga mechanical na susian ng mga motor, no? Tulad ng Mio Sporty, Suzuki Smash, at Honda Wave, Honda XRM, no? At saka yung Honda Wave na yung lumang labas. So sila po lahat ng nabanggit ay naka mechanical drum, mechanical key lang po, no? Yung susian, simple lang, no? Hindi siya tulad dito na may shattered key, no? Upgraded na to eh. So, gayon pa man, tulad yung mga ganyang motor sporty. So, yung iba, ayan, nakikita ko sa mga iba, nagpa-convert na sila into, ano, shattered key, no? Shattered key, o yung iba, yung anti-thief lock. Anti-thief, no? Kasi, pumutok yung balita, no? Uso yung mga nakaraang, ano, since pandemic, no? Uso yung nakawan ng motor, mga pare ko, eh. Usong-uso, no? So, may nahuli pa nga doon. So, siguro napanood na yung ibang pareho natin. Nahuli na ang ginagamit ng mga kawatan mismo mga pare ko is yung parang ano, screwdriver na mahaba, no? Yun daw yung master lock daw nila. So, mismo na actual doon kasi nahuli yung kawatan eh. Ang dami na naka RSX, pansin ko. Kulay red. So, yung mismong kawatan mga pare ko, na yung nag-demo, no? Kasi nahuli siya eh. Pina-actual sa kanya yung ginawa niya, paano niya ninanakaw yung motor, paano niya tinitira, no, na nakalock naman. So, ayun. Pinitik lang mga pare ko, no? Kasi yun yung master lock nila. Para ang universal key nila sa mga motor na hindi na shattered key. So, ayun. Sinusundot lang nila yon. Tapos, pag nakuha na nila yung tamang ano ng lock, pinipitik na nila yon pare ko. Baga, ginaganyan na nila yon. Nabubuksan, di ba nakalock yung motor natin? Kung nakalock yung motor, hindi mo siya mapipihit yung ano, hindi mo siya maliliko yung manubela. So, yun ginawa. Sinundot yung susian kasi hindi, wala nga shattered key yun. Ayun, nabuksan. So, matik yun, di ba? Para na din na-on niya yung ignition nun kasi na-on niya yung susian eh. So, ni-start. So, umandar mga Mga pare ko, umandar. So, mahirap nga, no? Kaya, yun, nananakaw nila yung mga motor na ano, nananakaw talaga nila mga pare ko, yung mga ganyang motor, no? Naka-shuttle key. Kahit nga naka-shuttle key ako, bumibili pa rin ako ng disc brake. Kasi alam nyo ba mga pare ko, meron din ako napanood, no? Bali, naging ano yun, naging survivor yung ano eh. Yun yung naging ano niya eh, naging saver, no? Naging saver niya yung ano, yung disc brake lock, no? Kasi may CCTV yan pare ko. Hindi ko na makakita kasi yung ano eh. Pero nakita ko yun sa Facebook dati. May CCTV kasi yung spot na ninakawan ng motor. Parang ano lang siya, parang nasa, ang motor kasi parang nasa labas lang ng ano. Parang nasa labas lang ng ano. Bali, commercial place yun eh. Eh, may CCTV. So, ayan, pinitik ng gano'n ng ano, ng carnapper, no? So, matatawag din natin silang carnapper o motor. Matatawag din natin, no? Na carnapper yung mga ganyan, no? So, nagtagumpay na siya, no? Nakuha na na yung ano, napasok na yung susi, na-on na niya yung ignition, no? Pero may isang bagay, mga pare ko, eh. Isang bagay na nakaligtas doon, no? Isa nakakapag-save sa motor niya is yung disc brake lock, no? Mga pare ko, no? So, sa may-ari nun, so sigurado ako, no, na laking ano niya, laking pasalamat niya doon sa disc brake lock, no? Kasi nauna yung motor eh. So, hindi nagtagumpay si magnanakaw, no, mga pare ko, eh. Hindi nagtagumpay ngayon yung magnanakaw kasi nga na-on na niya lahat-lahat ng motor, pwede niyang kasi napaandaran niya yung makina eh. Ang problema is yung disc brake lock is nakalock doon sa disc, no? Nakalock sa disc brake. So, hindi niya ngayon ito mapatakbo, no? Hindi niya mapatakbo. Kasi nga yung lock nakalock pa doon sa disc brake na. Hindi niya ngayon ito mapatakbo. So, ang ginawa ng magnanakaw, mission failed siya ngayon. Kahit napaandar niya man yung makina, napaandar niya na yung motor, no? Is hindi niya pa rin nakuha, no? Hindi pa rin siya nagtagumpay kasi nga dahil sa disc brake. So, yun ang nasasabi ko sa inyo pare ko, na maliit na bagay pero malaking tulong, no? So, sa mga nag-aano dyan mga pare ko, no? Nagpaparking ng mga alanganing lugar o madilim na lugar, no? So, suggest ko sa inyo to kasi ako gamit ko to eh. Matagal ko nang gamit to, no? Pangalawang bili ko na nga ito mga pare ko, kasi yung una kong pinakauna ko doon sa scooter pa, no? Yung Rusi Gala ko pa. Ang gamit ko is yung red, no? So, nilagay ko lang siya dito sa bracket, no? Kasi pag inaano ko siya, pag ginagamit ko siya, sinaano ko siya sa bracket. Dito ko siya sinasandali, no? Nilalak ko din siya doon sa bracket, no? So, ang nangyari siguro, nahulog, no? Kasi hindi ko siguro siya na-lock ng maayos. Kasi may senaryo na yun eh, na nilagay ko, pero dumating na ako sa destination ko, hindi siya nakalock. Buti na lang hindi nahulog, no? So, siguro yung time na yon, natuluyan, no? Nahulog. So, bumili ako ulit ng panibago. Kasi yung parking ko is nasa ano lang eh, nasa labas lang din eh. So, kung nakakasubaybay sa akin mga pare ko, alam niyo kung anong sitwasyon ng parkingan ko doon sa nirerentahan ko ngayon, no? Bali, tindahan lang siya. Dito lang siya sa gilid, no? So, mahirap, mahirap talaga mga pare ko. Alam niyo sa panahon ngayon mga pare ko, no? Kahit ano pang motor mo, Rusi man yan o ano, is as long as motor yan, nagagamit yan, no? Pwede nila yung nakawin. Kaya unahan nyo na mga pare ko, kasi mahirap na, no? Nasa uli ang pagsisisi, kaya for awareness lang naman tong akin, no? So bumili na kayo mga pare ko, halagang 50 pesos lang yan. At magagamit nyo na yan ng mga pangmatagalan. So sa mga naka-disc brake lock lang, no? So sa mga naka-drum brake, kasi disc brake lock lang yun eh, no? Pwede kayong bumili ng, meron din ako nakitang ibang ano naman, design naman, no? Parang may awang siyang pag ganon, tapos yung lock niya pa straight pa ganon. So makakabili din kayo nun, no? Malaking tulong din yun sa mga naka-drum brake. So bili na kayo sa murang halaga. So pag bibili kayo sa Shopee, type nyo na free shipping, no? Para hindi abot ng kunyari, itong disc brake na bili ko is 50, no? 55, mga ganon. So kung may shipping yan is posibleng aabot yan ng mga, kano ba shipping? 45. So abot mga 95, no? Kaya basta malaki din yung shipping, halos sobra sa kalahati din yung presyo. Kaya sobra sa kalahati din yung price. Kaya pag bibili kayo, suggest ko is free shipping, no? Para mura lang yun. Mura nyo lang ma-score. So bili na kayo mga pare ko. So yun lang, no? Dagdag tips lang, kalaman from MarGamers, no? Para sa experience ko lang naman ito mga pare ko, no? Pero nasa inyo lang din naman, no? Kasi mas maganda pa rin maging open-minded tayo, no? Kasi kung maganda para sa atin, gawin natin, no? Diba? Kasi ito, naano ko lang din, na nakuha ko lang din itong tips na to.
Sa ibang riders nyo. Kaya share ko lang din sa inyo sa hindi pa nakakaalam. So sa mga nakaalam na, congrats sa inyo kung nakabili na kayo, ganyan din yung lock nyo. So maraming salamat sa inyo mga pare ko, no? Congrats sa inyo. So dagdag safety sa motor natin yan. So mas maganda pa nga yung may alarm eh. Yung iba may alarm eh. Pero sa akin okay na ako dito kahit wala alarm, basta may disc brake. Yung sa iba may alarm. Para pag nagalaw siya, tumutunog. Na parang sasakyan ng alarm ng sasakyan. Ganun yung tunog. So mag-withdraw lang muna ako dito sa BPI mga pare ko eh. Maraming salamat sa pagsama ngayong araw. At pupunta pa akong silang. So hanggang dito lang muna itong video na to. Maraming salamat.